Checkin muna ninyo sa DAR, no? Kung valid ba yung ginawang bentahan, no, ng CLOA property kasi meron pong holding period dyan na 10 years na kung saan ang CLOA property ay hindi po maaaring ibenta from the date of the issuance. Ano mang gawing pagbenta nito ay wala pong bisa. Ngayon, assuming na may bisa yan, okay, pero kumuha pa rin kayo ng DAR clearance upang sa ganon ay mabigyan kayo ng clearance na pwede itong ilipat sa inyo or kanino man, kung sino mang lumalabas na bumili nito, no, assuming na qualified siya. Ngayon, kung gusto nyong hati-hatian yan, magpa-survey kayo sa geodetic engineer at hati-hatiin ito kung kanino gusto ninyong mapagbigyan. Mag-execute lang kayo sa lawyers ng partition agreement doon sa nasabing lupa. Lamang na kayo pag may alam sa batas.